Okay, ito mga sir, mayroon na naman tayong isang uoperahan na click na one two five.
Tubar pati.
At uh, medyo maingay yung kanyang makina. Yan, magkakawang gawa na naman to ay tayo mga sir. Dahil uh, tutuloy uh, walang budget.
Kaya nga iniwan ko eh.
Yan.
Kaya nalayasan ko na lang din.
Parinig ko muna sa inyo mga sir.
Nagpa-lowered ako sa kanya, isang kalahating araw lang, sira agad yung
Okay. Andayin natin para maparinig ko sa inyo kung ano yung problema nito. Ayan, naka five siya mga sir ha. Tapos pakalmayin natin. Yan, rinig niyo yung tunog na yan. Nakatanggal na yung panggilid niya. Tapos lipat tayo sa may part ng panggilid kasi nakatanggal na yan. Ibig sabihin, ayan, ito yung panggilid niya. Ibig sabihin yan, wala nang connection si gulong sa likuran. At uh, wala na rin connection yung ating third drive. Yan, yan yung tunog. Hindi mo rin pwedeng pagbintangan si Magneto dahil uh, wala naman doon ng problema. Hindi mo rin pwedeng pagbintangan si uh, camshaft kasi iba naman yung tunog ng camshaft.
Pati yung
Ayan o. Tuwing uh, mag- mag-accelerate ako, yan, sumasabay.
Yan, yan.
Yan.
Hindi na kailangan.
Kasi nagpalit na siya ng ano, pinatune up na daw to. Tapos, nagpalit na ng uh, tensioner. Kaso ganun pa rin. Pero magbe-base pa rin tayo sa rocker arm. Pero ito sinabi ng ano, ng may problema daw sa side bearing. Yun yun, kasi galing daw sa mga ibang paggawa, side bearing daw yung sinasabi. Pero pagka ganito, siyempre, bago tayo mag-finalize, bubuksan mo natin yung ibabaw. Saka ito. Ito na, tanggalin na natin. Ayan. Check natin yung ano, valve clearance. Tapos saka natin paghihiwalay yan. Kapag ka ganun tunog, sumasabay, andyan si rocker arm, andyan si block. Tapos side bearing. Isa rin yan mga sir. Pero doon muna tayo sa basic. Mhm.
Tuloy.
Mukhang iba yung langis nito. Iba yung amoy.
Hmm. Sakto lang, di ba? Hmm. Hmm, okay naman. Tapos i-try mo yan. Iluluwagan mo muna yung tensioner. Tapos galawin natin to. Yan, i-basic muna natin bago tayo pumunta doon sa pinaka ano, pinaka main issue. Check na natin yung rocker arm. Goods naman yung rocker arm niya. Hindi ko naman siya nakikita ng, ano, ng uh, problema. Tinukod na nga ito eh. Siguro tinukod nila ng konti para mabawasan yung ingay, kaso ganun pa rin. Tapos gagawin naman natin, try natin tanggalin yung tensioner. Check natin kung yung sprocket niya ay uh, meron siyang play ng ganun. Iba naman kasi yung tunog ng camshaft, hindi da, hindi ganun. Ayan, to. Check din natin. Ayan, goods naman. Hmm. Ito kasi yung gumagalaw niyan, yung kwan, timing chain. Normal lang yan kasi nilawagan natin yung tensioner. Pero hindi ko nakikita na may play yung sprocket na ganun. Kaya buksan na natin to. Hmm, basa. Ito mga sir, nabuksan na natin. Tapos may linkage yung kanyang coolant. Ito na yung mga ano, kung may problema yung water pump.
Berhi.
Hmm.
Kulang ko ng isa sir.
Hindi naman siya overheat yung sa coolant lang.
Kulang ng isa.
Tanggalin natin to.
Ha? Okay na to.
Yan, ini isa-isa natin mga sir para kahit pa paano hindi naman mapagastos ng malaki si sir.
Okay na yan.
Kaya tanggalin natin yung block.
Ikot-ikot mo kami.
Tingnan natin kung may gasgas yung block niya.
Tulog lang ng tulog eh. Okay. Tara.
Tingnan natin.
Ano ba? Ganda mo lagi sige niya.
Hmm, ayan, natuyo ng langis. I-zoom ko mga sir.
Kailangan pag one thousand ay nandito one five. Kano sir, one five na dito eh.
Hmm, ayan o, gas-gas.
Ngayon, one thousand na lang. Ay, mo na yung
Mm-hmm. Kaya dapat uh, ingatan nyo sa ano, sa langis, alagaan nyo sa langis mga sir. Kasi yan lang yung buhay ng makina natin. Kasi pag pinabayaan nyo yan, oh, nako, malala.
kahit hindi, kahit wala ka lang.
Kaya ibig sabihin, nagpapaingay dito yung block na to.
Kailangan naalis ka lang.
Gasgas na gasgas yan.
Pero kung hindi naman naglilik yun, lagi ko.
Hmm. Sapol na sapol. Kaya tinanong ko yung may-ari kung ano problema, eh sabi nga daw niya sa akin na sigunyal daw, maingay.
Ikaw ba?
At uh, siyempre, buksan muna natin kako. Sa pisa naman, wala tayong problema, may makukuha na tayo niyan. Uh, ayun nga. Tanggal lang natin dito. Ibig sabihin, wala nang kinalaman. Alogin mo nga bit yung sigunyal niya kung may play.
Ito, walang kung ito ha.
Para sure ball. Ayan, yung ingay. Wala naman.
Okay naman, ulit.
Hmm, ayan. Goods naman yung kanyang ano, sigunyal mga sir. Ibig sabihin, yung nagpapaingay dito, yung block. Kaya magpapalit tayo ng block set. Andiyan na yung gasket. Ito. Kaso may problema yung water pump niya rin. Ito yung water pump niya. <clears throat>
Yung titi mo.
Ito oh.
Yung titi mo.
Yan. Yung butas na yan, kapag may problema na yung water pump ninyo, dyan na po yan dadaan. Kapag ka pinatagal nyo ng pinatagal, dyan na rin yung maghahalo yung coolant sa langis. Kaya yan, papalitan din natin yan mga sir. Water pump at uh, block set. Yan lang yung gagawin natin dito. Tapos lilinisan natin. Siyempre, i-regrinding compound natin. Dahil yung valve seal niya mga sir, papalitan din natin yan. Check din natin yung valve guide niya. Baka meron din problema or maluwag. At uh, masabi din natin kay customer. Yan. Bali, transparent kasi kami mga sir. Kung ano yung problema ng motor, yun ang gagawin, gagawin natin. Pero eh, nirereklamo mo sa akin to eh, sigunyal. Baba daw makina. Kaya ayun, isa-isa muna natin. At ayun, natuyo, natukoy natin. Black lang. Saka yung water pump.
Ito ah, mali ito eh. Ayun ko na para
Piston niya mga sir, natanggalan natin dahil ayan. Ayan yung bagong piston natin. Kinakabit na natin. Uy. Ayan, bago na. Pati piston ring. Tapos susunod natin yung block na ilalagay after natin may kabit yung piston. Yan, baka sa mga nagtatanong ha, na yung bago natin mekaniko, totally hindi na po yan bago mga sir, matagal na po yan dati sa atin. Nag-abroad lang. Sumubok siya ng two uh, years sa ibang bansa, nagdalawang taon. Natapos niya yung kontrata niya at uh, ito, hinanap tayo uli.
Starring Obi.
At uh, ito naman yung mga gagamitin natin. Siyempre, valve seal, gasket, laging dapat bago yan mga sir. Huwag natin ilalagyan ng sealant. Base gasket, black, yan, lalagyan natin yan.
Kasi may tama na yung kanyang block. Kaya napaka-importante mga sir, na dapat alaga natin sa langis yung motor natin. Sa mga magtatanong naman kung magkano yung ganitong gawain natin, totally hindi mo na ito matatawag na engine refresh. Top overhaul na to. Top overhaul yan. Ang engine refresh, mga salita ang kargado yun. After gamitin sa race, ayun na, nilinisan uli or chinecheck uli yung kwan, mga pisa nila. Ito talagang stock top overhaul na yan. Yan yung mga bagay na ano, na talagang uh, nasisira kapag napabayaan natin sa langis. Magpapatay lang ng ano, ng pisa.
May pupunta mo ba?
Ito na mga sir, nakabit natin yung bagong block natin. Tapos lilinisan natin yung uh, cylinder head, i-grinding compound natin. Doon lang naman din, din naman tayo natatagalan sa cylinder head na yan. Kasi lilinisan natin yung intake saka exhaust. Maya maya lilinisan natin yan. Ito na yung cylinder head natin mga sir. Nililinis natin. Tapos ayan, kinukusos natin yung head para maiwasan natin yung overheat. Para talagang flat na flat. At ayan, pinatong natin sa salamin. Kasi flat na flat yung salamin na yan. Tapos uh, i-regrinding compound natin. Palit tayo ng valve seal. Tsaka re-regrinding compound natin yan, uli. Ang dalawang beses mo na yan, no? Okay, yan. Yan yung ano, yan yung ano, matagal mga sir, yung head na yan. Yung block, pag bago naman yung block, sasalpak mo na lang sa kay piston. Yung head lang talaga. Eh, pero kung bago yung head, eh salpak-salpak ka na lahat-lahat yan. Wala na problema. Eh, kaso gastos yun eh. Sige, linisan muna natin yan. Mga sir, nabalikan natin yung uh, cylinder head. Napalitan na rin natin yung valve seal. Higpitan na lang natin. At uh, naituno na rin. Natap din na rin ng maayos. Tapos maya maya, ayan, papanday lang natin. Kung ganun pa rin yung ingay ng kanyang makina. Balik muna natin. Ito na mga sir, tinanggalan na natin yung langis kasi magpapalitan ng langis dahil nakabit na natin lahat-lahat na. At uh, mapapansin nyo yung uh, langis niya mga sir. No?
Sakit sa balga.
Ayan. Ayan. Yan lang yung tinanggal natin. Nakikita naman din natin, no? Nalaglag na yung mga sir. Ayan. Malinis yung ating lagayan. At uh, yan ay tumulo. Kaya nasira or bumigay yung makina. Kaya napaka-importante na dapat up to date tayo mag-change oil. Si click naman mga sir, pwede naman kayo mag-settings na kung kailan kayo mag-change oil kasi by kilometer po yan. Para sa akin, mas maganda one thousand five hundred.
Yun na yung pinaka ano, kung ginagamit natin pang araw-araw tulad ng uh, M C Taxi. Di ba rin maaksaya kayo sa langis, huwag lang maaksaya sa pisa. Kasi kung sa langis naman mga sir, magawi ka ng probinsya, may mabibili kang langis. Eh ang pisa, o, order ngayon yan. O, sasalpa ka ng bagong ano, o di kaya aftermarket na pisa. O, di pag bumigay yung ano, yung after, aftermarket na pisa, o di nadoble ka ng gastos. Eh kung hindi pag marunong yung gumawa ng motor nyo, kasi nasa probinsya kayo, kasi hindi ko naman din nila lahat, meron din mga nagsisimula. Eh kung nasa inyo natapat yun, o di nadoble-doble yung gastos ninyo hanggang sa sisihin nyo na yung motor nyo na sirain. Kaya dapat up to date kayo magpalit ng langis. Kaya tapos maya maya patuloy natin mabuti. Salin natin ng bagong langis. Yung magandang langis yung lalagay natin dyan. Yung matibay sa initan. Tapos coolant. Yun, binabalik na rin natin yung pan-, panggilid niya. At uh, pandry na natin para matesting natin kung mawawala na ba yung tok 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 niya. Ayan, tama sir, lagyan natin ng langis. Ayan, ADNOC yung ating ginagamit na langis. Ayan, magandang klase po yan mga sir, matibay sa initan. Tama, mabilis maubos sa akin yan. Tapos, sunod natin, coolant naman. At uh, papandry na natin. Ayan, mga sir, coolant naman yung ating isusunod para mapandar na natin. Huwag nyo lang paghalu-haluin kung green yung gamit yung coolant, yung kulay, green pa rin. Para ano, hindi mag-away yung decolor. Kumbaga, uh, hindi mag ano, magki-chemical reaction. Parang yung may ginawa kami kanina. Blue yung gamit niya. Laging nag-overheat kapag kamalayo ang biyahe. Nung dinry namin yung kanyang coolant, ayun, tubig na. Okay, pinandar na natin. Kasi ganyan din naman yung ginagawa natin. Kapag once na uh, nagtanggal tayo ng radiator, ay uh, ayun, pinapandar natin. At kung mapapansin niyo yung tunog ng makina niya mga sir, ha, muffler na lang yung naririnig nyo dyan. Wala na yung uh, tunog na iba pagdating doon sa makina. Yan, ma muffler na lang. Medyo maingay yung kanyang muffler. Okay, lapit tayo dito. Yan, pagkumpara nyo na lang. Yan. Yung lagitik niya mga sir na narinig nyo, ha, normal po yan sa click. Hindi yan dapat mawala sa click kasi nga ay uh, ang uh, standard na valve clearance niyan ten saka twenty-four. ten sa intake, twenty-four naman sa exhaust. Kaya mayroon kayo ma mayroon marinig na lagitik. Hindi po yan mawawala. Kapag once na winala nyo yan, ibig sabihin tukod yan. Maaaring magsalubong yung piston saka yung uh, valvula. Kalalabasan nun, pag nag-umpugan, loose compression.
Ah, tahimik na. Tapos yung hatak niya mga sir, oh, maggumanda. Para sa akin ha, kasi sa dami ko na rin na ano, nahawakan at uh, simula nung ginawa, nung ginawa, talagang uh, maganda na. Kasi makikita niyo yung piston niya, saka yung ano, gas-gas talaga. Kumbaga, lost compression na. Yan. Siyempre kapag kawan sa ganyan, hindi binabaklas na yung makina, tinatanggal natin yung mga sensor, ay uh, nire-reset natin yan, matic na. Hindi ko napapakita sa inyo. Basta nire-reset namin yan gamit yung diagnostic tools para makuha natin yung saktong-saktong uh, engine speed or yung minor. Kapag kung sakali bumaba, magsisil-adjust na lang kayo. Dito, paluwag lang ng paunti-unti. Pero mas maganda ay uh, mainit yung makina para makuha nyo talaga yung saktong-saktong minor. Yan. Yan, goods na goods na. Matutuwa na yung customer. Kasi talagang uh, dinala sa akin talaga itong mga sir ay uh, puro baba makina. Yun yung sabi. Ibababa daw yung makina. Kaso nga lang, eh, walang budget. Kasi nakita niyo yung mga video natin at nirepair siya nung tropa natin na vlogger din na dito dalhin. At uh, napanood nga niya yung ano, na nagbibigay tayo ng sigunyal. Eh, kaso nga, eh, hindi na tayo nauwi sa sigunyal. Kasi goods naman yung sigunyal niya. Eto na, pinapainit natin mabuti mga sir to ha. Kasi uh, nagpalit tayo ng uh, water pump. Yan. Hindi ko pala naipasilip sa inyo kanina nung kinabit natin. Yan, nagpalit tayo. Yan, bago na yung nilagay natin. Kasi ang lakas ng tulo niyan. Saka pagka hindi natin pinalitan yan, may posibilidad na mag-overheat yung motor, masisira yung block, gasket, head, pati driver masisira, pati radiator masisira. Kaya pinalitan na natin yan. Mura lang naman yan mga sir. Ayan, goods na goods na. Papansin nyo, wala na yung ingay niya. Ang narinig nyo parang may kalansing na konti, ayun, yung ginagawa doon sa kabila na Yamaha. At uh, ito, meron din tayo isang uh, ino-overhaul din. Sigunyal din yung problema niya. Pero ito, ayan, nawala na. Pinapainit lang natin para makita natin kung may linkage pa or wala na. Pero ibabalik ko na yung upuan nito. Ayan, sa may-ari nito, ayan, pwede mo nang kunin to sir. Yung motor mo. Good condition na. Basta wag mo na lang pababayaan sa langis kasi mabigat yan. Buti nga, hindi nasira yung uh, sigunyal mo. Na yun na yung spec mo ano, na problema, side bearing.
Okay, balik ko na yung upuan nito. Ayan, ito na, naibalik ko na yung kanyang upuan. Goods na goods na. Ayan, pwede na itong ma-pick up. Ayan, goods na goods na. Okay na, wala naman ang leakage. Na-check ko naman na. Kaya alagaan nyo lang sa langis ang iyong motor para hindi na kayo magkaroon ng uh, sakit pa sa ulo. Eh kung sakaling masira man yung motor ninyo, at least taon-taon bago masira. Or bago nasira. Kilometer, thirty-five thousand four hundred eighty-three pa lang yung kanyang kilometer mga sir. Totally, uh, bata pa yan. Kaso, naibaba na. Ayan, dito na lang tatapos yung video natin mga sir. Like, uh, share na lang po. Tsaka papalo na rin sa Facebook page natin ng uh, J M K Motovlog. So, pa-subscribe na rin mga sir. Kung gusto niyo yung mga ganitong ano, uh, content.